Fatality.
Hangga't hindi mga nakakatikim ng kalampag de alimpungatan at bugbog de kalimot ang mga ganitong klaseng boksingero ay hindi ito titigil kakangawngaw at kakaangas. Ngunit sa sandaling makatagpo at makaharap na nila ang parusang ibinagsak ng tadhana at gumamit ng instrumentong mga tao upang turuan ang mga ito ng leksyon de pangkalawakan ay siguradong titiklop at magkokorting mangga ang mga mukat sipit-sipitan ng mga nguya-nguya nito dahil sa bugbog na kanilang daranasin sa kamay ng mga mandirigmang naatasan. Kagaya na lamang ng Meksikanong ito mga kaibigan na tinaguri ang The Vice Grip dahil di umano ay kapag tinamaan ka daw ng mga suntok nito ay para ka na rin daw pinihit ng bad trip na mekaniko na isang buwan ng walang gawa ng walang pakundangan gamit ang vice grip na singlaki ng nail cutter ng elepante at balyena na may halong tetano. Medyo maangas ang tarasa at hindi maganda ang buga-buga at aura ng boksingerong ito mga kaibigan dahil medyo may pagkamaangas at talaga namang primera klaseng kayabangan taglay din ito sa pangangatawan pagdating sa pakikipagbuntalan at pakikipaglaban. Sa katunayan nga po niyan mga kaibigan, may mga haka-hakang binalak daw itong ipalaglag sa limang senior citizen na mangkukulam at pitong albularyo at talaga namang pinagtulong-tulungan ng hilahin dahil di umano ay lima daw ang mga puyo nito sa ulo. Sinasabunutan na daw ng inam ng mangkukulam eh. Yun nga lang, napakatatag daw talaga ng kapit sa bulbol at hindi napansing nagbara daw sa sipit-sipitan kaya ayon, ligtas ang damukos, namatay sa hapo ang mga albularyo at mangkukulam. Bata pa lamang daw ito ay talaga namang sakit na daw sa ulo ang pag-uugali nito at napakasarap daw isilid sa sakot iligaw ang buong katawan dahil di umano ay basagulero at palasagot daw ito sa mga maestro at maestra ng pabalang at excited palagi sa recess at uwian. Hinamon pa nga daw ng suntukan ng gwardiya eh dahil ayaw siyang palabasin dahil hindi pa nga naman daw talaga uwian at flag ceremony pa nga lamang, ika ng gwardiya. Kaya naman, dahil na rin sa katigasan ng ulot nguya-nguyaan ng batang ito ay napilitan na lamang ang mga magulang nito na ibigay ang hilig ng walang ligalig. Maaga itong inenroll sa boxing at talaga namang ganadong ganado at kitang-kita ang kagalakan sa kanyang mga mata at mga labi dahil kung anong batugan at tamad nito sa pag-aaral ay siya namang sipag nitong makipagbuntalan at makipagsuntukan. Kaya naman pagpasok na pagpasok nga po nito ng kanyang amateur career mga kaibigan ay tatlumpu't anim na sunod-sunod na impresibong panalo agad ang bumungad dito at nakapagtala lang naman po ito ng katakot-takot na isang daan at dalawamput anim na panalo sa kanyang buong amateur career at tatlong talo lamang.
Naging kampiyon din ito sa Mexican Youth Boxing Federation at nakasungkit ng ilang medalya sa pandaigdigang kompetisyon sa boxing sa edad lamang na labing pitong taong gulang. Kaya naman, nang dahil sa mga achievement ng boksingerong ito mga kaibigan, ay tila sumobra ang kumpiyansa nito sa boxing at talaga namang nag-uumapaw ang taas ng tingin sa sarili at maagang pinasok ang mundo ng professional boxing sa pag-aakalang siya na ang susunod na magiging hari ng pampalakasan sa boxing. Ngunit sa kabila nga po ng kaangas-angasan ng boksingerong ito mga kaibigan, ay talaga namang may bigat, binatbat at may pagmamalaki din naman talagang tunay ang tinaguriang The Vice Grip ng mga Mexikanong ito mga kaibigan. Unang salang nga po nito sa professional boxing ay buena manong sampung sunod-sunod na impresibong panalo agad ang ipinamalas nito at talaga namang pinatulog ng inam ang mga kalaban. Sa pagkakataon niya na ito mga kaibigan ay tila umapaw na ang bilib sa sarili at sumobra na ang kayabangan taglay nito hanggang kasingit-singitan ng kanyang pag-uugali at pangangatawan. Ikalabing isa ng Hulyo taong dalawang libo at labing lima, tuluyan nang itinapat si The Vice Grip sa nag-iisang Triple M ng Pilipinas na si Mark Magnifico Magsayo. Si Albert Pagara ang gusto daw makaharap ng Mexicano mga kaibigan dahil di umano ay gusto daw nito ang medyo maangas at malakas na kalaban. Subalit si Magsayo lamang daw ang ibinigay sa kanya ng kanyang promoter na siya namang ikinadismaya ng maangas na boksingerong ito mga kaibigan dahil di umano ay masyadong hilaw at bagitong bagito pa daw ang boksingerong itinapat sa kanya at mukhang may gatas pa daw sa nguso. Isang insulto daw para sa kanya ang itapat sa baguhan at nagsisimulang boksingero pa lamang at wala pang napapatunayan. Dapat daw sa kanya ay isabak sa mabibigat na kalaban at talaga namang may mga pangalan. Pero wala na daw siyang magagawa kung yun ang napagdesisyonan ng kanyang mga promoter. Kaya ibubuhos na lamang daw niya ang kanyang vice grip kay Mark Magnifico Magsayo. Gagawin daw nitong pampataba sa kanyang kartada ang papasibol na boksingerong nagmula pa sa Pilipinas. At sisiguraduhin daw nitong pagsisisihan nitong itinapat ang katulad niya sa isang halimaw na bumagsak sa good manners and right conduct na subject. Huwag daw siyang sisisihin kung magpi fifty fifty siya sa ospital pagkatapos ng kanilang laban. Siguraduhin din daw na sa mismong laban ay may nakaabang na ambulansyang may dala ng oxygen at paunang gamot kagaya ng Flanax, Dolfenal, Skelan, Salbutamol, Tetracin, Robitussin, Buscopan, Vicks Vaporub at Lagundi Plemex. Bibigyan na lamang daw niya ng partida si Magsayo. Parehas kaliwang sapatos at gloves daw ang gagamitin nito. At plastic labo naman ang gagawing brief at medyas sa mismong laban. Sinagot naman ito ng ating pambato at sinabing hindi daw siya hilaw dahil hindi naman daw siya pagkain eh. At lalong wala na daw siyang gatas sa nguso. At yung sinasabi daw niyang mag fifty fifty siya sa ospital ay baka siya pa nga daw ang mag sixty forty sa ambulansya at ipapakain daw nito ng buong buo ang lahat-lahat ng pangtatasto at kayabangan na pinagsasambit nito sa kanya. May kartadang labing pitong panalo, labing apat ay tinapos sa pamamagitan ng brutal na knockout.
At isang talo lamang ang Mexicanong mananabas na ito mga kaibigan. Samantalang ang ating pambato naman ay may sampung panalo, walo ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at walang bahid ng anuman talo. Ginanap ang kanilang laban sa Waterfront Hotel and Casino, Barangay Lahug, Cebu City. Paglalabanan nila ang bakanting I B F Youth Featherweight title. Sa mismong laban, grabe ang daming pailaw at mga tao. Gusto kasi nilang masaksihan kung papaanong kakatayin ni Mark Magsayo ang hambog at mayabang na Mexicanong boksingerong ito mga kaibigan. Unang round, matindi kaagad ang mga palitan. Gitil na gitil ng Mexicano eh. Palumpalo eh oh. Maya mo hindi papahuli ng buhay. Samantala, tinamaan ng sunod-sunod na kaliwa ni Magsayo ang Mexicano. Ngunit imbis na indahin ng Mexicano ay mas lalo pa itong nagyabang at iminumustra pang maigi ang mga pisngi na tila hinahamon pang maigi si Magsayo na sumuntok ng sumuntok.
Ahí está combinando el filipino que viene de ganar
El estudio, salieron a, a lanzar golpes, dar y recibir. Y bueno, no hubo,
dos mil quince. La vía del knockout en el antes de que sonara la campana final. Conectando con la izquierda el
Walang hiya mo ng yabang nito mga kaibigan. Oh. Grabe, napakalaki naman ng pisngi. Mahiya mo papit ni Jigsaw na kumanto ang tabas ng pisngi oh.
Rafael Reyes, pero bueno, eso es la historia de siempre, ¿no? No lo sentí,
Pinapagpag pa ng inam ang mga kamay. Ano kayang ibig sabihin niya dyan? Hindi mo malaman kung gustong makita ethics ni Magsayo o pinapasugod si Magsayo eh. Parang sinasabi kasing huboy ng salawal at gustong makakita ng buhay na kobra eh oh. Samantala, hindi naman nagpadala si Magsayo sa mga kabalastugan nitong Mexicanong ito mga kaibigan. At tining na tining pa rin ito sa pakikipaglaban.
porque también lleva bastante knockout el Magnífico.
José Luis, y lo que se ha visto hasta el momento ahí a Rafael Reyes.
No, y, y bueno, espero, creo que esta,
También el magnífico Magsayo. No lo consigue a su rival. No lo consigue. Buscando ahora con el, lanzando bombazos. Está.
como te digo, buscando knockout, ahí lo agarró. Y bueno, como te voy a repetir, esta pelea no va a ser huesos viejos.
Vamos. Repetición. Mejores momentos de ese primer asalto entre Magsayo, el magnífico de Filipinas, invicto, enfrentando a Rafael Reyes. Y ahí estaba el jab que le hablaba José Luis Castillo de izquierda de Magsayo, José Luis.
Sí, sí, no lo, no agarró un buen golpe, pero el
Round two, kitang-kita ang kalamangan ng ating pambato sa Meksikano mga kaibigan. Para kasing korting gasol ang pangangatawan nito eh oh. Lalo na kapag nakatalikod. Samantala, nagkakapalitan na ng malalakas na patama ang dalawang boksidor na ito mga kaibigan. Ngunit pansamantalang ipinatigil ng referee ang laban dahil di umano ay tinamaan daw sa rambutan si Magsayo. Pinagsabihan tuloy ni ref si The Vice Grip.
eh, no le importa recibir, pero él está ahí tras del cambio. Ese no, porque bueno, el Magnífico es un boxeador un poquito más inteligente que se mueve, no, no cae en su juego de cambiar golpes.
Buena también la combinación de parte de Rafael Reyes, que le dicen que suba.
Son peligrosos. Se han enfrentado a todo el José Luis.
Sí, no, y ya el sentido también el Magnífico, por eso no se va tan de frente a, a alto respeto.
Más adelante, Tony Nietes,
Sa pagpapatuloy ng laban ay niratrat na ng niratrat ni Magsayo ang Mexicano gamit ang kaliwang kamay. Pero tinawan-tawanan lamang siya ng Mexicano na talaga namang parang nakakaloko. Ang sarap bakyay ng nguya-nguyan at bisligan ng lalaugan eh oh. Samantala, bago matapos ang round ay nag-ali shuffle pa talaga ang Mexicano na talaga namang parang may tililing. Nalaglag tuloy ang suot niyang pacifier.
Sí, y muy, muy rápido, pero lo, lo aguantó a, y ahí está el, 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 el Reyes buscando intercambio de golpe, ¿no? Va para el frente como, como buen mexicano.
Oh, Rafita, yo también lo conozco como Rafael, Rafael Reyes tratando de consigue al magnífico Magsayo, a más de nuevo ahora, pero también recibe de conecta con las dos manos. Una maquinita de lanzar golpes, una maquinita este invicto filipino. Vaya Rafael Reyes, el jab de izquierda, y ahí está la campana. Se acaba el segundo.
Round three, dito na pababagsakin ni Magsayo ang mayabang na Mexicano mga kaibigan. Bigla kasi itong tumigil eh. Nagre-reklamo, biniyagan daw siya ni Magsayo. Hindi tumingin eh, nasargo tuloy siya ni Magsayo nang wala sa oras.
Invicto, añitos, color negro, sus chores, vimos Ferí. Se van a dar con todo, José Luis, se le ve, se le ve. Ahora con la izquierda la combinación.
Sa pagkakataon niya pong ito mga kaibigan, ay hindi ikinatuwa ng mga Meksikano ang pangyayaring ito dahil di umano ay bias daw ang ating kababayan na referee at madugas daw maglaro si Mark Magnifico Magsayo dahil hindi naman daw nakatingin ng kanilang pambato tapos babanatan. Eh ang masasabi ko lang dyan mga kaibigan ay kaya nga umpisa pa lamang ng laban sinasabi na ng referee na protect yourself at all day, di ba? Pero tingnan niya natin mga kaibigan kung talagang biniyagan ni Magsayo ang Mexicano.
Castillo, porque yo veía un golpe bajo.
Oh, di ba? Kitang-kita naman, oh. Napakalinis, hindi sa rambutan ng patama. Maliban na lamang kung diroskas ang itlog niya, nalilipat sa tiyan, low blow talaga yon. Sa pagpapatuloy, magsisimula pa lang ulit ang laban. Nauntog na naman bigla ang Mexicano kay Magsayo at nagre-reklamo na naman. Ang laki kasi ng ulo eh, parang sayoteng walang korte eh, oh. Samantala, dito na magyayabang ng inam ang Mexicano. Pinapagpag ng maigi ang kanyang mga kamay na talaga namang parang ogag.
Le lanzó los golpes, ¿no?
Ahora ataca con todo el magnífico. También le responde Rafael Reyes y le dice, vente a pelear, vente a pelear. No se le para, no se le para. No se detiene el magnífico Derecha que falla. Magnífico Magsayo. Reyes. A pesar de la diferencia en cuanto a lo técnico, a pesar de lo que es la limitación que tiene en cuanto al boxeo, comparándolo,
Falta mucho, en cambio el Magnífico va a ser la clave, yo pienso que va a ser la clave.
debería ser la
Ay, qué magnífico lo agarró ahí, lo, contra, lo contragolpeó muy bien, le entró la, la, la derecha.
Bien, esperando, esperando. Otro cabezazo, se queja, se queja. Rapidito, Rafael Reyes, magnífico Magsayo. Buscando ahora los ganchos del mágico Magsayo frente.
Round four. May pagkamadugas din pala talaga tong si The Vice Grip mga kaibigan. Biniyagan si Magsayo eh. Naghihigante, grabe. Tignan nating maigi mga kaibigan. Ayun o, visit kang gasol ka, madugas ka talaga eh. Ang sarap mong kalbon sa kutos at kuskusin ng steel ball sa singit eh. Dapat sa'yo, dinodos por dos ng may bakong dising kong bakya eh.
Magsayo. Vamos a ver, a ver. Ese sí fue bajo.
Ese sí fue bajo.
<laughs> Ese sí fue bajo.
Ese sí dolió, no como, como el otro que...
Distancia, ¿no?
Sí, ahora dando resultados boxeando para enfrente, buscando la pelea ahora, ¿eh?
Boxear
Eh, ahora que se a la guardia.
de nuevo con la izquierda Rafael Reyes. Estaba el magnífico Magsayo. Otra vez uno dos. Como si nada, Rafael Reyes. Conectando de nuevo el hombre de Filipinas. Hasta el momento, la pelea del lado del filipino, ¿no, José Luis?
Sí, sí, una pelea a comparación del Magnífico, que un poquito más de golpes, golpear abajo también, no nomás a la, a la cabeza, para ir desarmando la, la, la cara, la cabeza en buen sentido de la palabra.
El volado de parte del magnífico. Tratando de hacerla imposible ante este invicto filipino. Vamos a hacer una pausa y ya venimos con muchísimo más entre el magnífico Magsayo y Rafael Guerrerito Reyes. Para el Guerrerito Reyes, hasta el momento, lo que se esperaba de este invicto filipino, gran técnica y pegada también.
Sí, se ha movido muy bien. El Reyes está haciendo lo
Round five. Dito na ipapakita ni Magsayo kung gaano katapang at kamakapangyarihan ang isang dugong maharlikang Pinoy. At dito na rin niya ipapalamon kay The Vice Grip ang lahat ng kayabangan niyang ipinamalas.
Mark el magnífico Magsayo y Rafael Guerrerito Reyes. Hasta el momento, el magnífico Magsayo.
Pero yo pienso que el pundonor, las ganas le ha puesto el, el Reyes. La ha puesto el Reyes lanzar muchos, muchos golpes y sin, y sin fuerza.
Ahí está. Lo mandan a lanzar golpes al cuerpo a Rafael Reyes, pero descuida mucho la guardia también, José Luis. Ahí está, descuida la guardia y lo apro.
Debe de bajar la, los golpes al cuerpo para hacerle un poquito más de daño a Reyes. Pero como te digo, le falta experiencia. Tiene dos años peleando, ya lleva veinte peleas bastante.
Y dieciséis y cuatro el récord.
Sí, sí, y ya tiene cinco años de, de boxeador profesional.
Atacando con todo el hombre de Filipinas. Y tiene quijada, pero está tambaleándose.
Se mal, se mal, sí.
Se tambalea Rafael Reyes, ataca con todo el magnífico. Pueden detener el pleito, pueden detener, ataca con todo. La derecha le ha entrado cuantas veces ha querido, ahora con la izquierda. Y se va a la lona, no hay más.
Agarró confianza y entre más larga se hizo la pelea, pues iba, iba ganando claramente, iba en caballito de Hacienda el Magnífico.
Ahí estaba la derecha, le entró cinco o seis veces contundente.
Y sólida, fuerte, y lo ponía mal cada vez que le metía la derecha. Ahí está, mira.
Cuando quiso atacar Rafael Reyes, buenas noches.
Buenas noches, qué buen, qué buen gancho, clarito, y se lo comió todo. Y bueno, ya andaba mal, y eso fue la culminación, fue el, el tiro de gracia, como se dice en el buen sentido de la palabra.
veinte añitos para Magsayo, se le augura un futuro prometedor a este muchacho.
Claro que sí.